Napag-uusapan natin yung pagtatalaga ng Malacanang dito sa mga, ano ba tawag natin? The Dream Team? <laughs> The Dream Team, ha? Si Supreme Court, former Supreme Court Justice Andres Reyes, si Secretary Babes Singson, at si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Okay? Alam niyo ba si Mayor Magalong is also a BBM? Ano yan? Ang middle initial niya is B. So BBM din yan. Oo, Benjamin B. Magalong. Oo, kaya BBM din yan eh. Oo, parang may naramdaman kayo sa gusto ko sabihin. <laughs> At syempre, SGV, ha? Managing partner, ha? SGV, matindi ito. Si Rosana Fajardo. Ano ba ang magiging effect nito sa mga nangyayari ngayon? Okay? Ano ang magiging effect nito sa atin? Ano ang magiging effect nito sa politika? Ano ang magiging effect nito sa isang pangkaraniwang Pilipino, lalong-lalo na ang mga flood control projects na po ito ay ginawa para sa tao bayan, para sa atin. Alam nyo, naaawa ako dun sa mga gagawa ng flood control projects ngayon na supposedly dapat gawin na ngayon. Pero ngayon natetenga dahil because of what's happening. Nasa linya po natin ngayon, isang political analyst, ano po ito, kumbaga miyembro na ng pamilya ng DWIZ, si Dr. Froilan Calilung. Sir Froilan, magandang magandang araw po.
Yes, magandang magandang araw po, kasamang Dennis, at maraming maraming pong salamat. Thank you for having me again.
Yan. Sir Froilan, nabanggit ko kanina, Justice Reyes, andyan yung hinihingi ng taong bayan, si Secretary Babes Singson, isang taga-SGV na matindi-tindi rin na tinitingnan ko itong profile niya, matindi itong aling ito. At of course, na lahat ay parang pinigilan at pinagre-resign pa, iniintriga pa itong si Mayor Magalong na bahagi na, kung tawagin ko ito ay parang dream team ng Malacanang para gawin ang investigasyon dito po sa mga nangyayaring flood control projects. Assessment niyo ho muna dito sa team na ito. Go ahead, Doctor.
Well, I think this is quite a formidable team, no? If you're going to look at the individual credentials ng bawat isa and as well as the wealth of the experience that they actually possess, I think makikita rin natin dito that I think they could very well carry on the obligation that is being tasked for them, ano?
Opo. Tama.
And siguro ang mas importante rito, apart from the credentials and the qualifications or the experience nila, eh yung moral values that they also possess. And I believe that they actually embody this as well. Ano? These are men and women of integrity and honesty, and I believe they will be able to carry out their task with greater impartiality and neutrality.
which I believe is very, very important naman talaga sa isang napakalaking hamon, no, isang napakalaking issue na kagaya nito na kung saan marami talagang mga maimpluwensya, makapangyarihan at masasabi nating mga personalidad na maaari talagang banggain itong commission na to. What is imperative here or what is important is that the president should be behind them. They should be given a blanket authority to execute and to proceed with their mandate. At yun po yung titignan natin as the day goes by. No? So yun nga, yung mabanggit ko that they possess, I believe, the qualifications, skill set, experience, and the moral capability to bring to the table what every Filipino would want to happen, and that is justice for this so-called fiasco regarding the flood control program.
O kasi mga tinatanong ng mga eksperto ito na kakausap po dito sa DWIZ News, itong si Secretary Babes Singson at si Baguio City Mayor Magalong. Eh si Secretary Babes Singson parang nilabanan niya yung proseso at si Mayor Magalong naman, alam niya ngayon ang proseso ng graft and corruption. So tama yung kanilang match, yung kanilang pag-join together as a team, sir, tama?
Yes, I do believe that, no. Siyempre, kinakailangan din dito yung mga tao na meron talagang direct knowledge regarding what's really happening or what's really transpiring so that at least yung preliminary, kumbaga yung starting premise is already well entrenched and already well established, no. So moving forward, they could already proceed with the invitation ng mga resource persons and then presentation ng mga evidences and testimonies so that I believe mas magiging madali yung investigation, ano, if ever this will be the case. Notwithstanding the fact na kung titignan natin, ang mahalaga kasi rito yung ano eh, yung swiftness nung dispensation nung kanilang magiging yung magiging resulta, no, yung outcome, no. So I hope that there will be parang yun nga, time frame na na-set sila, no, and the milestones, let's say for every month, what is the supposedly yung mga tinatawag natin na key metrics, no, para nare-reach nila, no, para hindi nagiging dragging masyado tong investigasyon, kasi alam naman natin na kumisan kapag tumatagal ang isang investigasyon, nagkakaroon ng mga whitewash, nagkakaroon ng mga takipan, nagkakaroon ng mga diversions, and we don't want that to happen right now kasi especially when the issue is very, very, sabihin na natin, very hot, no?
Tama.
At the same time, nandito talaga yung involvement at saka yung direct engagement ng taong bayan, eh mas maganda na talagang matutukan nila to sa lalong madaling panahon.
Napakahalaga nung sinabi ninyong time frame, Sir Froilan, kasi pagka ito'y matatagalan, At humaba ng humaba yung investigasyon at abutin natin kung sakasakali ng 2 taon pa o magtatatlong taon, aabutin na nito yung 2028 election at baka ang lusot ng mga mababanggit nila ditong mga politiko, eh sabihin, teka muna, tumatakbo ako sa eleksyon, sinisiraan lang ako niyan. Ganon.
Tama po yun. Ano? Lagi natin binabanggit, no? Justice delayed is justice denied. So if we really want to see the end of it all at magkaroon talaga ng finality at magkaroon ng maayos na outcome itong pagdinig na to, para naman yung public sentiment tsaka yung public confidence regarding the independent commission will always be there, will always remain steadfast.
Mm-mm. Oo.
Kasi kumisan kasi nagkakaroon na tayo ng mga investigation fatigue, eh, no? Ang ibig ko sabihin dito, parang kaliwa't kanang investigation, napapagod na rin ang taong bayan, ano, na wala namang kinakahinatnan na nangyayari na tangible, no?
Tama. Tama.
So siguro kailangan talagang ma-iset natin 'yon, ano, yung kanilang apart from the qualification, rather the job description that they have, yung tasking nila ng bawat isa, mas maganda talaga yung ano bang aasahan natin moving forward for this month, ano ba yung mga expected natin na outcomes, no, para maset natin ng maayos yung expectations din ng ating mga kababayan.
Tama. Kasi at the end of the day, Dr. Froilan Calilung, ang hinahanap talaga ng mga kababayan natin, hindi na itong mga drama-drama. At totoo yung sinabi mo na meron na tayong fatigue sa mga investigasyon na ito. Ang gusto talaga nating makita yung mapaparusahan eh, Sir Froilan eh.
Yes, tama po yun. Actually, yun naman talagang <laughs> gusto nating makita rito.
Oo.
And hindi lamang yung mapaparusahan na nandun lamang yun sa mga nasa ilalim, like yung mga second engineer, yung mga district engineers.
Oo.
But what we really want to see here, maparusahan talaga yung mga utak behind this big fiasco. Kasi I believe that these engineers and these contractors will not in their own volition, no, enter into a compromise agreement kagaya nito, no, kung wala talagang direct influence or maybe directly initiated by the very people in power. Kasi syempre mangingilag yan at magdadalawang isip yan, ano, dahil nga syempre nagnenegosyo sila.
Oo.
Kung hindi manggagaling yung pag-initiate nito, no, doon sa mga nasa taas at may kapangyarihan, I highly doubt it if they will do it in their own volition. So ang mas maganda rito sana is maparusahan natin talaga yung mga ulo, no. After all, sila naman talaga yung nag-iisip nito eh. And sana kung mapaparusahan sila, yung talagang nararapat at naayon. Kasi kung minsan, kagaya nung yung PDAF, kung maalala natin, ano, may mga naparusahan na mga matataas na opisyales, pero eventually napalaya din, napawalang sala, at nakahabol pa sa Senado at nanalo pa.
Oo. <laughs> Oo. Yes. Oo.
<laughs> No? So, things like this. No? So, sana hindi na maulit. No?
Oo nga, oo nga. So, not to put you on spot, Sir Froilan, kung ikayo masusunod, kung pag-uusapan natin ang time frame, mga sa palagay mo, anong pinakamaiksi na oras na pwedeng ibigay natin para makakita tayo ng inaasahan at gusto nating resulta? Doc.
Siguro para sa akin po, para magandang regalo na rin ng Pangulo para sa Kapaskuhan, I'm looking at December, at least December 31, a full pledge report coming from the commission so that by January, no, we could already start with the case build-ups eventually, and kung magpa-file na tayo sa ombudsman and eventually cases will be tried in the Sandiganbayan, at least maganda-ganda na po siguro yung ganung bilis, no, kasi ayaw din naman natin itong masyadong madaliin dahil nga alam naman natin <laughs> medyo masalimuot din naman yung proseso.
<laughs> Uy. Yeah.
Pero kung insurmountable naman po yung mga ebidensya at talagang sobrang dami naman talaga ng paper trail na dyan na, no?
Oo.
And I think the committee already had a prior knowledge about this thing, and I think may iba rito na sa kanilang pag-iingat na siguro mas magiging madali na siya, no? Lalong-lalo na ngayon yung mga resource persons naman natin, kung nakita natin last week, I think mas cooperative sila as compared doon sa mga nakaraang mga pagdinig ng mga ibang mga scandals na maalala natin. Medyo tikom ang bibig nila, no? Ngayon, I think they're more vocal about what they know. At ito yung maganda, no? Para mas maging mabilis yung ating proseso. Pero syempre, at the end of the day, we need hard evidences more than testimony.
Ewan ko ho, Dr. Froilan Calilung, kung kayo'y nakikinig kanina before you, meron ho kaming flash report kanina. Parang naglabas na ho ng ebidensya o ng desisyon ng Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na may mga engineer na siyang tinanggal at kakasuhan. Yung ganong kabilis na investigasyon na may resulta, yun sana ang ating hinahanap, Doc.
Yes, tama po yan. I totally agree with that. And with Secretary Vince Dizon naman at the helm, I think we're going to see several swift actions, alongside decisions like that. Ano? Pero yun nga, at the end of the day, mahalaga na itong mga tinanggal na to na officials, ano, kasi hindi natin maiaalis yung kanilang involvement at yung kanilang entanglement, at the same time yung knowledge that they have with this issue, with this problem, eh, dapat may papatawag pa rin naman natin sila. Okay? Kasi hindi porket ay natanggal na o resign na, it does not admonish them of any guilt, no, or any involvement in this issue.
Yun. Okay, balikan ko lang Doc, yung kanina pinag-uusapan, yung binanggit mo kanina na fatigue, investigation fatigue. Kasi ito po'y madadagdag sa mga Nag-iimbestiga, for example, Congress, Senate, DPWH, tapos may investigasyon din ng ang NBI, yung tungkol doon sa public funds sa Chuvachenes, yung kanilang section doon. Tapos ito ay pumasok na yung Independent Commission. Paano po ito tatanggapin ng mga Pilipino? Kasi balita po namin sa Congress at saka sa Senate, hindi po sila titigil ng kanilang hearing.
Yun nga po, no, in the first place, I really don't understand why the Senate and the Congress actually initiated an investigation on their own. Number one, if they're doing this as an aid of legislation, medyo mahirap na pong i-reconcile yon dahil ang katotohanan po ay napakarami na naman nating umiiral na batas patungkol sa graft, plunder at corruption. No? I don't think it's necessary na dagdagan pa natin yung batas doon. Pangalawa, marami sa kanila ay nabanggit na na involved dito sa issue na to, no, both in the Congress and in the lower house or in the upper house.
Yun.
And siguro by virtue of what we call delicadeza, if ever they have, and yung tinatawag din natin na conflict of interest, no, in order not to unduly influence the outcome of the investigation, dapat po talaga siguro ay hindi na sila nag-iimbestiga pa. No? At least, ang maganda lang naman sa kanilang investigations, eh, naiset na nila yung mga preliminary testimonies, no? May mga pangalan na nabanggit, and po pwede na sana from there, ito ng independent body ang gagawa ng kanilang investigation para talagang mawala yung agam-agam na baka ito ay magre-resulta lamang sa takipan at alam na natin whitewash and all, and it will diminish public interest dito sa ganitong klaseng investigation kapag gano'n nangyayari. And then thirdly, I think mas magiging unified yung magiging outcome at yung magiging recommendations kung isa na lamang yung gagawa, no? I believe all of these agencies naman, even the NBI could help, no? DPWH could also help in a way na yung kanilang mga position papers o yung kanilang mga evidences that they have at their disposal, pwede naman nila itong i-forward dun sa body, no? Pero ang maganda kasi rito is yung consolidation ng report para hindi magkakaroon ng mga conflicting and ambiguous findings later on na baka lalo pang imbes na magbigay ng direction at mas magbigay ng linaw, eh mas lalong mag-complicate dun sa issue.
Tama.
No? So I believe that when we already have this, dapat ito na lang sana yung magiging isang body that will investigate.
Yun. Okay. Dr. Froilan Calilung, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ po.
Yes, maraming maraming pong salamat at mabuhay po kayo.
Thank you very much, political analyst Dr. Froilan Calilung. Nakita mo ba? Narinig mo ba yung sinabi niya kanina? Ang sabi niya kanina, delikadesa if they have. <laughs> So, sabi ni Dr. Froilan Calilung, kung meron kayong delikadesa, huwag niyo na ituloy yung investigasyon. Hala, political analyst yung nagsabi. Okay, kasi ang tanong ko sa kanya, paano yan? Ang dami-dami ng investigasyon. Kasama ng Congress, kasama ng Senate. Sana, hindi na. Parang isa na lang. Ha? Kasi yung pinutukan ko dito yung sinasabi niya nga investigation fatigue. Ay, nako.